Nagluluksa ang entertainment industry sa pagpanaw ng batikang aktresa si Jaclyn Jose matapos siyang atakihin sa puso. At bilang pagpupugay, inalala siya ng mga nakasama niya sa industriya. Nasa frontline balitang yan si MJ Marfori.
I just like to say that her undeniable legacy will definitely forever live on through her work, through her children, grandchildren, and the many lives she's touched. As she herself, her life itself was her greatest obra maestra. Thank you.
Ito ang emosyonal na mensahe ni Andi Eigenmann nang kumpirmahin niya ang pagpanaw ng kanyang ina at batikang aktres na si Jaclyn Jose. Nitong Sabado ng umaga, pumanaw si Jaclyn sa edad na 60 matapos atakihin sa puso sa kanyang bahay sa Marikina. Hindi na idinitalya ng mga pulis ang nangyari sa aktres, lalo't wala naman daw pagdududa ang kanyang pamilya.
The family opted not to further discuss the case, but naniniwala naman po sila at convinced naman po sila na wala pong foul play.
Humiling ng privacy ang pamilya ni Jaclyn at nagpasalamat sa mga nakiramay. Malaking personalidad si Jaclyn sa showbiz industry, kaya naman marami ang nagluluksa ngayon sa kanyang pagpanaw. Kabilang dyan si Janine Gutierrez na sinabing kahit kailan daw ay hindi nagdamot sa bait, kwento, talento at pagmamahal si Jaclyn. Mahal na mahal kita, Abe, at masakit na paalam. Ganyan naman ang caption ng matalik na kaibigan ng aktres na si Gardo Versoza.
Donya, Donya, oh. I love you, TJ.
I love you. I am so proud of you.
Diyos ko,
Napapost naman ang throwback video nila ng yumaong aktres si Gladys Reyes. Sa kanyang caption, itinuring na raw ni Gladys na ate si Jaclyn na nag-alaga at nagturo sa kanya sa pag-arte. Dagdag pa ni Gladys, nabawasan na naman daw ng isang magaling na aktres ang industriya. Si Jake Ejercito naman, na ama ng apo ni Jaclyn, nag-share ng larawan ng aktres habang buhat si Baby Ellie na may caption na broken heart emoji. Nag-share din ng pakikiramay ang aktres na si Marian Rivera sa kanyang IG story. Kuha ito sa pelikula nilang You to Me Are Everything, kung saan nakayakap pa si Marian kay Jaclyn. Para naman kay Angel Locsin, hindi malilimutan na naging kontribusyon ng batikang aktres sa industriya. Ang Good Morning Kapatid host na si Dimples Romana.
Bakit?
Anong nangyari sa'yo?
Hindi raw malilimutan ang mga itinuro sa kanya ni Jaclyn bilang aktres.
Anong ginawa ng boyfriend mo sa'yo?
Nakatrabaho niya si Jaclyn sa 2001 film na Minsan May Isang Puso.
Nakakagulat yung balita, nakakalungkot. But at the same time, we celebrate the life, no, that she has given to her children, to her family, but also to this industry. Napakalaking kawalan sa atin na wala na tayong Jaclyn Jose. And
Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.